In this video, we will be discussing yung mga tinatawag nating pending orders. Dahil syempre, marami sa atin ang gusto natin, "Sir, masyado akong busy. Hindi ko 24 hours nakikita ang charts. Paano po ba yung gagawin kong way ng pagtitrade kahit na meron akong ginagawa, mag-o-automatic trading siya? Ayaw ko namang gumamit ng EA dahil gusto ko ako mismo ang mag-place ng orders and gusto ko manually pa rin siyang gawin." So papaano po natin gagawin yung semi-automatic way of trading, lalo na kapag tayo ay masyadong busy? So basically, we have two pending orders, two classifications. Meron po tayong tinatawag na limits and then the stops. Okay? Meron tayo sa limits, of course, we have buy limit and sell limit, and then sa stops, we have buy stop and sell stop. So una, saan po natin siya makikita? Pag po pumunta tayo sa ating MetaTrader 4 na platform, mag-open lang muna ako ng isang walang kahit na ano na chart. Okay. Alright, so this chart, halimbawa, read. Okay. So for example, ito po ang ating charts, or ito ang ating chart. Saan natin makikita yung mga pending orders? Well, first, pwede po kayong pumunta ng new order. Okay. New order. And then sa new order po, dito sa type, meron pong dalawang type actually ang order natin. Meron tayong tinatawag na instant execution. So pag instant execution, ito po yung kapag kinlik ko yung buy, kinlik ko yung sell, automatic. Ngayon, magba-buy and sell na siya. Or, pwede po nating ilagay pending order. Okay? So sa pending order, nandyan po siya, buy limit, sell limit, buy stop, sell stop. Of course, hindi po lahat ng brokers ay po pwede nating gamitin ang mga orders na ito. There are specific brokers na bawal sa kanila ang mga stops. Meron namang mga brokers na bawal sa kanila ang mga limits. So kailangan po nating tingnan whether yung broker na gamit natin ay pumapayag sila na mag-trade tayo with limits and stops. Okay? So dito po kapag nilagay natin buy limit, okay, so dito po natin ilalagay kung anong price natin siya gustong bilhin. Okay. Po pwede niyo po siyang lagyan ng expiry, okay, just in case na gusto mo, halimbawa magkakaroon ng high impact na news and tayo ay mga technical traders pa lang right now, since beginners pa lang tayo, po pwede pong dito nyo ilagay kung kailan siya mag-expire, kung anong oras. Okay? And then you will place. Okay? So dyan po natin makikita ang pending order. Po pwede po kayo maglagay ng stop loss and then take profit dito sa pending order. Depende doon sa strategy na gamit ninyo. Okay? So let us discuss paano ba siyang gumagana.
First, discuss po natin ang ating limits. Buy limit and sell limit. Ang buy limit po ay okay, dapat maging conscious tayo doon sa ating initial, sa current price. Okay? So ito po ang ating current price. Sa may linya na yan, okay? Sa may highlight dito sa ating y-axis, sa price natin. So ang buy limit po ay magagawa lang natin if the buy price na gusto natin is below the current price. So ang buy limit po, okay, isineset natin siya if this is the current price, mangyayari po siya if gusto nyo, halimbawa, dito sa red line na ito, okay, tingin mo kapag na-hit niya yung red line na yan, siya ay tataas. Alright. And then, your sell limit naman po ay if the sell price, your expected sell price or asking price na gusto mo is above the current price. So if yung green ang ating buy limit, pwede pong sabihin ko na, for example dito, okay, sabihin natin kulay. Okay, so your red line is your sell limit, your green line is your buy limit. So dito po, parang tinitingnan natin, if magseset ako ng buy limit, kapag na-hit niya yung price below doon sa aking current na price, I am expecting na kapag na-hit niya ito, aangat siya or tataas yung price niya. Kapag naman po, at this price, okay, dyan sa red na line, kapag na-hit niya yung red na line na yan, I am expecting naman that the price will go down. Okay? Kaya dito sa red line, dapat ako maglagay ng sell limit. Dito sa green line, dapat ako maglagay ng buy limit. Okay? So, papaano po natin siyang gagawin? Okay? Yung technicals po muna. Mamaya natin isasabi yung application niya. So, if this is the price, magpe-place po ako ng new order, type, pending order. So, ang buy limit ko ngayon ay doon sa price ng kulay green, 1.9532. So, ilalagay ko po dito sa at price, okay, 1.9532. Okay? So, po pwede niyo po siyang lagyan ng take profit, po pwede niyo rin siyang lagyan ng stop loss. Mamaya na lang natin siya tingnan. So, po pwede po akong so i-place natin siya. So, dito po makikita natin na merong buy limit. Ibig po, again, sabihin yan, kapag na-hit niya yung price na yan, magpe-place siya ng buy order. Okay? So, ngayon, tingnan naman natin yung sa sell limit natin. For example, 1.9878. So, new order.
Type, pending order, and then change nyo po siya sa sell limit, 1.9878, 1.9878, and then place. So makikita nyo po siya ngayon na merong mga broken na lines. Okay? Kapag tiningnan nyo po siya sa inyong terminal, nandun din po siya. Okay? Buy limit, sell limit. So hanggat hindi nyo po kino-close itong buy limit and sell limit na ito, nandyan lang siya hanggat hindi natitrigger ng current na price yung mga price levels na nilagay natin. Okay? So if ito pong chart na ito ay naglaro lang siya dyan, wala pong mangyayari dito sa iyong buy limit or sell limit. Okay? So ganun lang po mag-place ng buy limit and sell limit. Paano naman natin siya ngayon i-apply? First po, pwede nyo siyang i-apply sa ating support and resistance na strategy. Paano natin siyang gagamitin dito? For example, ito po ang aking current price right now. Okay? And then makikita po natin, meron po tayong support 1 and then we have our daily resistance. So ang po pwede nyo pong gawin dito, and halimbawa itong buy limit na nilagay natin, almost andun na rin siya sa ating support 1 na level, S2, S3, R2, R3. So ang po pwede nyo pong gawin dito, just like sa example na ito, habang naglalaro pa lang siya dito sa pivot, if you are not using yung ating modified support and resistance or pivot trading, so if ito po yung aking current na price, ang po pwede kong gawin dyan, magse-set na ako kaagad ng aking buy limit at this price, sa aking S1. Po pwede rin ako mag-set sa aking S2, or po pwede rin akong mag-set sa aking S3. Para nang sa ganon, kahit na wala ako sa harap ng aking computer, kapag na-hit ng price natin, yung mga levels na yan, automatic po magbabuy sila. And po pwede nyo nang ilagay ngayon yung take profit, po pwede nyo nang ilagay ngayon yung ating stop loss. Okay? Now, po pwede rin naman akong mag-set ng sell limit dito sa R1. Pwede akong maglagay ng sell limit sa R2, and pwede akong maglagay ng sell limit sa ating R3. Okay? Para nang sa ganon, kahit saan man pumunta ang price na ito, umakyat man siya or bumaba, automatic po magpe-place na siya ng mga new orders. So, ito po yung isang application ng ating buy limit and sell limit sa support and resistance na strategy. Also, in swing trade, po pwede nyo siyang gamitin. In Asia market trading, so ito po yung ating Asia market trading. Okay? So, mapapansin nyo po, meron siyang mga green lines dyan. Okay? So, po pwede na ang gawin natin ay magpe-place tayo dito ng sell limit Place tayo ng sell limit dito sa taas na green. Okay? Bakit? Kasi kung mapapansin nyo po, nung umakyat siya doon sa taas na green, bumagsak siya. Saan ang take profit? Hanggang dito po sa kulay green sa below. Okay? Or pwede tayo maglagay ng buy limit dito naman sa rainbow o dito naman sa line sa baba. Okay? Dahil we are expecting, kagaya po dito, nung na-hit niya yung ating line or yung green line sa ibaba, umakyat po siya hanggang doon sa green na line sa taas. Okay? So, yun po yung mga application niyan. Maganda po siya sa mga retracements. Okay? Again, ano nga ba ang retracements? Okay. Iba po ang retracement sa reversal. Okay? Ang retracement po ay yung mga short term ito. Dito po, as you can see, sa part po na ito, okay, uptrend po siya talaga. Okay, dahil nasa taas siya ng ating EMA 200. So, po pwede po na ang gawin ninyo dito, magpe-place kayo ng buy limit. Saan kayo magpe-place ng buy limit? Dito po. Kung saan niya na-hit yung ating EMA 200. So, ang retracement po ay, halimbawa, nandito po ang current na price. Okay? Halimbawa, nandyan ang current na price. So, po pwede siyang umakyat, yes, hanggang dyan. Pero pwede po kayo maglagay ng mga buy limit dito. Okay? Sa EMA. So, ang mangyayari po doon, kapag na-hit niya itong EMA 200, magbabuy siya. Bakit? Ang retracement po, babagsak siya, short term, okay? Pero after that, aakyat uli siya. Yun po yung retracement. Ang reversal po ay yung ganito na siya. Reversal ng trend. Kumbaga, dito sa ating EMA, nag-breakout na siya. Dumiretso na siyang pababa. Okay? So, magkaiba po ang retracement sa ating reversal. So, ang limits, pwede natin siyang gamitin sa ating mga retracements. So, po pwede kang mag-place ng buy dyan, buy dyan, and ayan, almost buy limit na yan. Okay? So, doon po yung isang pwede natin siyang i-apply. Also, pwede rin natin siyang i-apply kapag ang market po ay ranging. Ano ang ranging na market? So, hindi natin makikita dito sa currency pair na ito. Okay. Okay. So, dito po, for example, ito po yung isang ranging na market. Yan, halimbawa. Kumbaga, ang ranging naman is your basic support and resistance. So, kung mapapansin niyo po dito, sa ranging na market na yan, okay, pag ranging po, taas, baba, taas, baba lang siya. So, kapag nai-hit niya po yung mga bottom na yan, okay, magpe-place po kayo ng buy limit, buy limit, buy limit, buy limit, buy limit. Pag andun siya sa taas, sell limit. Kumbaga, parang support and resistance natin. Okay? So, yan po yung dalawang application. Now, kailan talaga natin siya gagamitin? Gagamitin niyo po siya kapag sure na sure kayo okay, na siya ay magkakaroon ng semi-bounce, okay? Or kapag na-hit niya yung buy limit na yan, alam mo na tataas siya using our strategies. Okay? So again, ang buy limit po is if the current price, okay, if yung buy price mo ay below the current price, ang sell limit naman is yung sell price na gusto mo is above the current price. Para kapag bumagsak yung price sa buy price na gusto mo, automatic siyang magba-buy. Kapag naman ang price ay umakyat sa price, sa selling price na gusto mo, then automatic siyang magse-sell. Alright? So now, saan naman natin gagamitin yung ating stops? Now, ang buy stop and sell stop naman, kumbaga, continuation siya ng trend or you're expecting na magkakaroon siya ng breakout. So, papaano naman po ito? Ang buy stop ay magagamit natin if ang buy price na gusto mo is above the current market price. If ito po ang current market price, okay, isa-set natin yung buy stop if tingin natin aakyat siya ng todo. Okay? So if tingin natin ang price na ito is aakyat siya hanggang sa level na ito, for example, hanggang sa level po na ito, then ang gagawin natin, maglalagay tayo ng buy stop. If tingin naman natin sa current price na ito, didiretso siyang pababa, ang ilalagay naman po natin ay sell stop. So if your selling price na gusto mo is below the current price, then pwede po kayo maglagay ng sell stop. So papaano po siyang gawin? Halimbawa, tingin ko na magkakaroon siya ng continuation or magkakaroon siya ng breakout, okay, at this price. Okay. Okay. Tingin ko naman kapag na-reach niya yung level na ito, okay, didiretso na siyang bumaba. Okay. So papaano po ang aking gagawin ngayon? So ang gagawin ko, magpe-place ako ng buy stop at this price, sell stop at this price. So new order, type, so pending order, and then I will place buy stop. So ano ang price ng aking buy stop? Ito po siya, 1.9828. Okay. Play. Anong aking sell stop? 1.9211. So new order, type, pending order, sell stop.
1.9821. Ay, 1.9221. 1.9221. Ito po ngayon siya. So ngayon, ang mangyayari po dito, if this is the current price, pag na-hit niya itong buy stop natin na to, automatic siyang magba-buy. So kailan po natin siya gagawin? Okay? Una, ang application niya po is doon sa ating London Open. Sa ating London Open na strategy, so ang gagawin po natin dito, halimbawa alas 4, naabutan mo, okay, dito po tayo sa 29 pips na ito. Halimbawa sa alas 4, naabutan mo yung price na nandito siya sa gitna. Naglalaro siya sa entry sell and entry buy. So simple lang po ang gagawin ninyo. Magpe-place kayo ng buy stop sa entry buy, magpe-place kayo ng sell stop sa entry sell. Example, new order. Well, hindi ito po pwede dahil ang ating current price ay okay, way below. Okay. So ang ating current price po is way below doon sa price ng natin kanina. Asan na yun? Okay. So andito. Okay. So ayan po. So dito sa line na ito, pwede po kayo maglagay ng buy stop sa entry buy. Ilagay nyo po yung take profit stop loss. Okay. Maglagay kayo ng sell stop sa entry sell. Okay. Po, pwede nyo po siyang gamitin dito. Right? So, saan pa siya po pwedeng maging applicable? Po pwede po siya doon sa ating Heikin Ashi. Of course, sa ating Heikin Ashi, as you remember, halimbawa, itong GBP USD ay, okay, so downtrend siya. So, po pwede nyo pong gawin sa ating Heikin Ashi ay magpe-place po kayo ng mga sell stop dito kapag na-hit niya yung mga green na line, ay yung mga blue lines natin na yan. Okay? Sell stop, sell stop. Okay? Para sa ganon, kapag na-hit niya, automatic siyang bababa. Nga lang, ang mahirap po dito is the timing and then the level. Okay? Madali na lang siyang tingnan ngayon dahil nagkaroon po ng nakikita na natin yung previous performance niya. Pero sa real time, medyo mahirap timingan ito. Okay? Sa pagdating sa ating Heikin Ashi. Pwede nyo rin po itong gamitin sa ating modified na support and resistance. Okay, so ito po siya. So pwede nyo rin po siyang gamitin sa ating modified support and resistance. If na-timingan mo siya na nasa gitna siya ng ating pivot and ng ating R1, okay? And then tingin nyo siya ay bababa, then po pwede po kayo maglagay ng sell stop sa ating pivot. Okay? So if tingin nyo, if nasa gitna naman po siya ng ating pivot and support, halimbawa, andito siya sa gitna ng pivot and support, and tingin natin siya ay tataas, okay? So tataas siya doon sa ating pivot, and then didiretso siya sa ating R1, then po pwede po kayo maglagay ng buy stop sa ating pivot point. Okay? So yan po yung mga pwede nating application.
Ang application po talaga nito is doon po sa mga reversals and mga breakouts natin. Okay? If you are certain na magkakaroon siya ng reversal ng trend, so halimbawa itong mga ito, if tingin mo magkakaroon siya ng reversal ng trend talaga dito based sa mga malalaking news, etc. Okay? So pwede po kayo maglagay ng mga sell stop dito if ang current price ay nandito siya and tingin mo talagang babagsak siya. So pwede po kayo maglagay ng mga sell stop. Okay? Or po pwede rin naman kayo maglagay ng buy stop, ayan, sa mga ganitong point. Kung kailan sure ka na, okay, na aakyat talaga siya. So buy stop dito and then automatic siyang aakyat. Okay? So for our ano po, okay, so for this strategy, kailangan lang po ito ng practice. Pero simply, ganun lang po gamitin ang buy stop and sell stop. Pag-practicean nyo muna using sa mga buy limit, sell limit, using our support and resistance strategy or our Asia market trading. Sa mga stops naman po, mas maganda na pag-practicean nyo po siya sa ating London Open. Okay? Or Heikin Ashi. Okay din po siya. Right? So, practice lang po muna tayo ng practice sa mga pending orders. Sir, maganda bang gamitin or ang pending order? Well, maganda pong gamitin ang pending order if magte-trade po kayo sa mga malalaking time frame. Okay? Mas maganda po siya na dun sa mga malalaking time frame talaga tayo mag-trade using these strategies. Kasi dito po sa ating malalaking time frame, H4 day or daily chart, dito po makikita kasi natin yung overall talaga na picture ng ating chart, ng ating market. Dito makikita natin kung dumidiretso talaga siyang pababa or magba-bounce ba siya or babalik ba siya, okay? Or time na ba para siya ay mag-breakout. Alright? So, mas maganda po na gamitin natin siya dito sa mga H4. Pero syempre, I understand na some of you gusto muna siyang pag-practicean. So, sige po, pag-practicean nyo muna siya in day trading, okay? Sa ating support and resistance and London Open. And I hope na makakatulong ito, itong pending order na ito. Actually, makakatulong siya especially kapag meron ka ng malaking experience doon sa market. And alam mo na kung paano mag-trade sa mga higher time frames. Okay? So, good luck, ka-iPro, kung paano mo itong gagamitin, kung paano mo siyang ima-maximize. Okay? Pero, hopefully, huwag niyo siyang gamitin too soon. So, dapat po, master niyo muna ang ating mga basics. Alam mo na kung anong strategy ang best na nag-fit sa iyong personality and yun na yung strategy na gagamitin mo. If hindi mo pa alam kung ano yung strategy na gagamitin mo, huwag niyo po munang gagamitin ang ating mga pending orders.